Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Anong mapapala ko sa pagiging abogado?
Ano ang sasapitin mo? Tatawagin kang filibustero at ipabibitay ka.
Di nakakaunting pagtitiis ang ginawa ko, inang. Tatalon na muna ako sa dagat o kaya'y manunulisan na muna ako bago bumalik sa unibersidad.
Dahil sa sinimulan na naman ng ina ang pangangaral tungkol sa pagtitiis at kababaang loob, umalis si Placido.
Ibig ko po sanang mangutang ng loob. Mayroon po lamang akong sasabihin. Nais kong magtungo sa Hong Kong.
Ginoo!
Nariyan na ba ang pulbura at ang mga bomba?
Nakahanda na ang lahat.
Mabuti, maestro, sabihin ninyo ang kabesa at sasagot siya ng tales. Kailangang narito siya bukas.
Bakit po? Mayroon po bang bagong mangyayari?
Kung ipagpaliban pa ay baka patay na si Maria Clara.
Inihatid ni Placido sa kanyang bahay si Simon.
Sukat na ang mga pangarap, ang mga maling akala, apoy at patalim sa bulok na kanser, kaparusahan sa masasamang hilig.
Si Don Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo ay nabibilang sa mataas na lipunan sa Maynila. Sinasabing siya'y walang kapaguran, bantog, maingat, masipag, palaisip, matalino, mapanuri, mayaman, at iba pa. Batang-bata pa siya nang dumating sa Maynila. Nakapag-asawa siya ng isang magandang mestisang nabibilang sa isang angkang mayaman sa syudad. Sa pamamagitan ng salapi ng kanyang asaway, nagsikap siyang mangalakal at tumanggap ng anumang paggawa ng pamahalaan at ng ayuntamiento, kaya't nailuklok siya sa iba't ibang pwesto sa gobyerno. Nang pumunta siya sa Madrid, Espanya upang ipagamot ang sakit sa atay, walang pumapansin sa kanya. Nakita niya ang sarili na napakaliit at walang kabuluhan. Dooy hindi siya pinupuri, hindi siya nakakahalubilo ng mayayaman. Ang kakulangan niya sa pinag-aralan ang dahilan kaya't hindi siya pansinin at naging mababa sa paningin ng mga kasamahan. Kaya't nagpasya siyang bumalik sa Maynila.
Sa mga unang buwan niya sa kanyang pagdating ay wala siyang nababanggit kundi ang Madrid, ang mabubuti niyang kaibigan, mga ministro, kinatawan, at manunulat. Maraming opinyon si Don Custodio tungkol sa mga Indio.
Ako'y lumalagay na parang ama at tagapagtanggol. Ngunit kinakailangan ang bawat bagay ay malagay sa dapat kalagyan. Upang mapaamo ang mga Pilipino, kinakailangan ulitin sa kanila araw-araw na sila'y walang kakayahan. Yan ang lihim na karunungan sa pamamahala.
Dahil sa ipinamamalas na husay at talino ni Don Custodio, sa kanya ipinaubaya ang pasya kung itutuloy ba o hindi ang pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila. Nang gabing yaon ay may pagtatanghal sa Teatro de Variedades. Itatanghal ng operetang Pranses si Monsieur Shui ang una nilang palabas.